So yon, what's up guys? Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw nga po pala ay samahan nyo kami pumunta sa NAIA para sunduin yung aking bayaw na galing sa Taiwan. At dumaan na nga din po pala kami dito sa San Diego para sunduin yung isa ko pang bayaw. Tapos nakita ko pa dito nangungumpanya ang aking kaibigan na si Diwata.
Saan po yung pa-north?
Ah, dito po.
Ay, salamat po.
Piyesta nga pala dito bukas sa San Diego Beach. Kaya mukhang magbebenta siya dito ng kanyang pamatay na pares. Ay, di rin na nga po pala. Dito na nga po pala kami dumaan sa Calax. Dito na nga po pala ako nag-shortcut para mabilis nga lang po kaming makarating sa aming pupuntahan. Dito nga po pala kami dumaan sa may Mamplasan. At maya-maya pa ay nandito na nga po pala kami sa SLEX Road Warriors. Tapos may nakita kaming lumilipad na tutube, kaya sabi ko ay malapit na tayo dito. At nakita ko na nga po pala si Ninoy Aquino, kasama pa si Cory. Ayun, dilaw na dilaw ang mga buyers. Tapos nakita ko pa yung artista na si Coco Matching. Ayun, pasikat ka boy. Dito nga po pala kami sakay sa Stargazer na red na napakalupit ni Sir Clyde Jazel Jurial. Nasubok na subok ko na ang mga units na kahit ganong katirik ang araw ay napakalamig pa rin. Kaya sa naghahanap po ng maganda at quality sasakyan ay dito na po kayo. Dahil siguradong tested and proven at aprobado pa ng DTI. At mabalik nga po pala tayo dito. Ako nga po pala ay kumain na dahil palapag na daw yung eroplanong sinasakyan ng aking bayaw. Tapos dito nga po pala kami napapunta sa departure. Dapat nga po pala ay sa arrival, kaya bumalik nga po pala kami dito sa baba. At maya-maya pa ay natatanaw ko na ang aking bayaw. Kaya sabi ko nga po pala sa mga kasama ko, pag may nakita kayong pogi ay ayun na yon. Ayun! Pakitain muna ang bida. At hindi na nga din po pala kami nagtagal at nagyakagan na kaming umuwi. Tapos nakakita na naman ako ng tutubing lumilipad. Ayun, napababay naman ang aking anak. At ari na nga po pala, dito ko lang po pala makikita ang pa-north. Ayun, pa-north bound. Ay, di ari na nga po pala. At dito na nga din po pala kami uli dumaan sa Calax. Tapos may nadaanan pa kami dito peryahan. Malapit na nga po pala ang piyesta ng Tagaytay. Dito nyo lang po yan matatagpuan sa Sky Ranch. At maya-maya pa nga po pala ay hindi ko napansin ay nandito na nga po pala kami sa aming bayan. Dito lang po yan sa Barangay Andiego. Piyesta nga po pala dito bukas. Pumunta kayo dito at yayakagin ko kayo dito sa aming kapitbahay. At ito na nga po pala. Ito nga po palang aming gala ay pinag-usapan namin dahil ito nga po pala ay surprise ng aking bayaw. Dahil matagal-tagal din ang kanyang nilagi sa Taiwan. Ay, dere na nga po at pagpasok namin ay nakaabang na agad ng tatay. Tuwang-tuwa nang masilayan ng kanyang panganay. At pagpasok naman ng aking bayaw ay nakita niya agad ang aking inay. Ayun, hindi napigilang maging emotional dahil sa sobrang tagal nilang hindi nagkita. Ito nga po pala ay hindi namin ipinaalam sa ina at sa tatay. At mukhang successful naman ang aming surprise.
Ay, siya'y paano po? Ako pala'y napapahaba na. Makiki-like, follow, and share naman po ng aking mga video. Salamat!